So mga ka-L R T, magandang oras po sa inyong lahat sa mga oras na to. Kamusta po kayong lahat?
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Mga mahal nating subscribers, ka-L R T. So sa mga oras po ito mga ka-L R T, andito po tayo sa Tanay Public Market. Kung saan, ayan po ang kadiliman ng langit na mukhang nagbabadya ng pag-ulan. Pero doon po sa part ng kabundukan ng bayan ng Tanay, malakas na po ang ulan sa mga oras na to mga ka-L R T. So Tanay Public Market. So hindi na po tayo sumama kay Commander at kay Bunso. Sila na lang po yung mamimili ngayon. Namimili. Time check po, four thirty P M August four po. So kakaut lang po natin sa trabaho. Buti nakapagpark tayo sa lugar na to. Medyo maluwag na kasi hapon na po eh. Hindi tulad ng pag maaga kayo nandito, talagang pipituhan tayo ng market security. Prrrt! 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 Traveling! O, ganun po ah. Pag nakapark kayo dito, once na mm-hmm. marinig niyo yung mga ganung pito, alis to na po kayo dahil baka po kayo maklamping sa lugar na to. So, lipat na lang po kayo sa tamang parkingan sa likuran. Meron po doon parada ng four wheels, three wheels at mga two wheels. So, ingat po ah. Para yun lang po yung advice natin sa mga mapapasyal dito. Marami po at malawak yung parkingan sa likuran bahagi po ng Tanay Public Market, mga ka-L R T. Shoutout po sa lahat ng mga tendero, tendera dito po sa Tanay Public Market. Siguro malaki na yung benta nyo ngayon, malaki na yung kita nyo ngayon. Dahil sa maghapon yung pagtitinda. Sana po'y mapag sara na kayo at makapagpahinga para bukas naman po ay panibagong yugto, panibagong laban sa buhay, panibagong pakikibaka sa pagtitinda dito po sa Tanay Public Market. Uh, shoutout din po sa lahat ng mga tricycle driver dito sa bayan ng Tanay. Uh, sana okay na din po yung kita nyo para makapagpahinga na rin po kayo at makaiwas po. If uulan, eh, iwas pasma na po yun. Dahil ramdam na ramdam ko po ang init ng makina sa maghapong pamamasada.
At talagang pag inabot po ng ulan ay talagang yung singaw sa paa ay sumisingaw sa oras ng pagpapahinga. Yung bang hindi mo maalam kung mainit o malamig yung paa ninyo. Naghahalo, yun, ganun. Kaya pag po ganun, lagyan nyo po ng mga oil, yung mga Efficascent oil na malamig, yung ma- mainit, maanghang, para po medyo maibsan yung ano, paramdam natin ganun. Ganun po ginagawa ko dati nung tayo namamasada po dito po sa bayan ng Tanay. Talagang hindi po mapakali sa pagkakahiga. Talagang parang maano yung paramdam natin sa ating paa pag inabot tayo ng ulan sa maghapong pamamasada. So Tanay Public Market po ulit tayo mga L R T. So ingat po sa lahat and God bless. Salamat po.